Kamusta po kayo? Andito ako ngayon sa Mayon Skyline sa Bicol. At uh, dahil ako'y nagpapahinga, nais kong hatdan kayo ng isang bagay na kapupulutan natin ng pangunawa hinggil sa ating kalikasan. Bakit ba ang tawag nila sa malalakas na ulan at hangin ay masamang panahon? Nagsusungit na panahon at kung ano-ano pang bansag kapag may bagyo o may malakas na ulan o malakas na hangin. Well, kanya-kanyang pananaw kasi yan eh. Sabi nga ni William Shakespeare, there is nothing either good or bad, but thinking makes it so. Basta ako, sa aking pananaw, anuman ang ginagawa ng Diyos sa pagkontrol ng kalikasan, lahat yon ay para sa ikabubuti ng kanyang mga nilikha. Pansinin ninyo ang kalikasang nakikita natin dito sa ating paligid. Napakaganda ng kalikasan. Tunay na ito ay inakda ng kamay ng Panginoon at hindi ng sino mang tao. Pero dahil nga naman sa malakas na buhos ng ulan, umaapaw ang baha. Eh pero bakit ba nagkakaganoon? Yan ay hindi kagagawa ng Diyos, kundi bunga ng kasalanan ng tao. Nakakalbong kabundukan, tambak na basura, at kung ano-ano pang bunga ng hindi wastong gawain ng tao dito sa ating mundo. Kaya't nandyan ang daladalang sakit at ang laganap pa sa siyudad ay ang leptospirosis. Sa lalawigan naman, alipunga ang karamihan. Para maiwasan, eh kung kayo ay lumusong sa baha, may sugat man o wala, maghugas ng paa at lahat na bahagi ng katawan na inilusong sa baha, dapat mahugasan, masabon, mabanlawan, upang maiwasan natin ang anumang uri ng karamdaman na may kinalaman sa dulot ng baha. Sabunin at banlawang mabuti. Mas mainam kung yung sulfur soap ang ating uh, gagamitin, yung sabon na uh, antibacterial. Maiiwasan po natin ang mga nabanggit na karamdaman kung magiging masikap tayo na mapanatili ng kalikasan sa ating pangangatawan at kapaligiran. Yun ang ating pagsikapan. Mapanatili ng kalinisan, mapanatili ang ating pagmamalasakit sa ating katawan at sa ating kapaligiran. Hanggang dito na lamang po at uh, ang payo ko po sa inyo ay pamalagiing positibo ang ating pag-iisip. Iwasan ang mga negatibong pananaw, lalo na sa ating mga iniisip. Magtiwala sa Diyos, magpatuloy sa paggawa ng mabuti sa kapwa, maging malayo tayo sa kapahamakan, malayo sa anumang uri ng karamdaman, at tiyak, sasapitin natin ang isang tagumpay at malusog na buhay. Kaya't ako'y tumitiwalang ang Diyos ay lagi nating kakampi kung Matuwid ang ating ginagawa sa ating sarili at sa ating kapwa. Mabuhay po tayo.